Celso, tignan nyo mga kababayan, kanina nagwawala yan. Pero ngayon, nakilala na po niya tayo. Kuya Celso, bigyan kitang pera. Ha? Ano po tayo? Ah, tulog lang na tulog talaga? Hmm?
Mukha ni Oliver.
Kamukha ni Kuya Oliver. Kuya Oliver! Ay, Kuya Oliver. Kuya Celso! So tay, sa ngayon, dahil napasyalan namin, bigyan ko po kayo ng ano, kaunting tulong pinansyal. Hindi na po kami nagdala ng kung ano man kasi yung nag-message sa amin, intimano pa lang, sinabi na po niya na malayo talaga at sinabi niya sa bundok.
Malayo, sir, dito.
Opo, kaya hindi kami nagdala ng kung ano man, no? Tay, bibigay po ako ng ano, baka sakali makatulong po sa inyo. Tay, bigay po ako ng 5,000 para may pambili kayong pagkain niya.
Salamat, anak. Maraming maraming salamat. Hindi ko na makakalimutan itong yung kabutihan yung itong pinagpunta ninyo dito, parang kun na.
Walang ano.
Parang baon-baon ko na. Dahil ni tingnan mo ang kalagayan ko na, anak. Ewan ko lang kung ilang taon pa ako mabubuhay. Hindi maluwag, maluwag, sir. Dahil na ano ko ito. Kaya inanuan ng kung dito ay na yung tila para hindi oo.
Ah, oo.
Sir, naglagay dito itong tila.
Siya mismo. So, ibig sabihin, alam din niya yung masakit.
Alam din niya, sir.
Kuya Celso, bangon ikaw. Bibigyan kitang ano, pambiling <clears throat> tinapay. Anong gusto mo? Ha? Para ano, may pambili kang pagkain. Ha? Labas mo yung mukha mo. Bigyan kitang pera mo, Kuya Celso. Gusto mo ng pera? Ha? Kuya Celso, tignan nyo mga kababayan, kanina nagwawala yan. Pero ngayon, nakilala na po niya tayo. Kuya Celso, bigyan kitang pera. Ha? Ano po tayo? Ah, tulog lang na tulog talaga?
Oo, anak. Ganyan talaga, walang kwan. Kung minsan yung damit niya, isampay niya dyan, tanggalin, tapos ibalik uli, maghubad.
Oo. Maghuhubad.
Ganyan ang kwan eh, na papansin ko sa kanya. Ilagay niya dyan, kung sa
Pero tayo, mula nung pinanganak po siya hanggang nagbinata, hindi naman siya ganyan. Nagkaganyan lang po ba siya nung galing na siya ng Maynila?
Parang kwan nung pagkabata niya, parang medyo kwan na kwan niya eh.
Parang yun ang kutob ko. Parang mayroon ng kwan, konting kwan siguro.
Ah, may something na po siya.
Oo, mayroon na siguro, sir. Tapos lumala siguro.
Lumala siya nung nagkaedad.
Ang nang nagkakaedad.
Kamukha ni Oliver.
Hmm?
Kamukha ni Oliver.
Kamukha ni Kuya Oliver. Kuya Oliver! Ay, Kuya Oliver. Kuya Celso! Bigyan kitang pera, pambili mo ng ano, tinapay. Bangon ka. Bangon!
Ay.
Oh, bangon ka. Dali. Labas mo yung mukha mo. Dito ka, harap ka sa amin. Harap ka kay tatay.
Pag mo.
Ganyan. Mali. Ganito, harap ka kay tatay. Yan. Mm. Ay, wag kang humiga. Bangon. Yan. O, harap kay tatay. Tingin kay tatay.
Yan na lang ng dahil ko.
Oo.
Gwapo.
Oo. Kuya Celso, saan ka ba galing kagabi? Ba't antok na antok ka? Ha? Kuya Celso, may papakilala ko sa'yo. Dito nga, Kuya Jesse. Bangon, tabi ka nga, Kuya Jesse. Ay, masugat, masugat. Sige, ilayo mo muna. Ilayo mo doon, baka makasugat. Mm. Kuya Jesse, kumpare mo.
Hey! Parigoy! Parigoy! Gising na ah!
Tay, matanong ko lang tay, paano po yung pagkain niya? Almusal, lunch, dinner?
Ay, kwan, sir lang. Parang dalawang beses kong ay, hinahatiran lang ng kwan eh, dahil malayo doon sa amin.
Opo, napansin ko, kaya ko po natanong tay kasi napakalayo. Alam kong hindi kakayanin ng 3 beses isang araw, lalo na sa sitwasyon kalagayan nyo.
Napakalayo, sir. Mahirapan ako lalo na dyan sa daanan ko.
Opo.
Sir, ay talagang lubak-lubak na kwan kahit ito dinadaanan ng kalabaw.
Mm.
O, kwan yung lubak-lubak talaga.
O, hindi ba pwedeng ilipat siya doon sa malapit sa bahay nyo para tuwing kainan, mahatiran, tapos mapainom ng tubig, ganun?
Parang kwan yun, nung mga kwan doon, kapatid niya dahil naghihiyaw, nag-iingay-ingay kasi sa gabi, hindi kami nag-iingay, sir, lalo na sa gabi.
Hmm? Ah, sa gabi nag-iingay talaga.
Kaya nga, yun na nga sigurong ikinamatay ng asawa ko dahil hindi makatulog na nag-iingay.
Mm.
O, ano na pa yung kwan niya, karamdaman niya, lumala.
Mm. Pero tingin ko naman tay, ano, tahimik naman po siya ngayon. Pag nakainom po siya ng gamot tay, hindi na po yan mag-iingay. Pagka nadala ng pagamutan yan tay, magkakaroon na lang siya ng maintenance, tuloy-tuloy na po yung maintenance. Magiging normal po siya. Hindi na siya mag-iingay.
Saan naman napagamutan?
Kahit saan po, tay. Saang pagamutan, basta sa mental health.
Ay, sa mental.
Opo. Marami po. Baguio, Mariveles, Mandaluyong, San Fernando, Dagupan. Lahat po pwede.
Mayroon kayang makakatulong sa amin, sir, na kwan, sa mga gastusin?
Yes po, tay.
Kasi kwan, yan ang pinaka problema namin eh, yung magagastos.
Pero kung sakasakali, tay, may sasama sa amin. Halimbawa, tutulungan namin kayo, tay, na dalhin. Kasi kailangan po yan, may representative na magulang, kapatid. Hindi po kasi kami pwedeng magdala ng pasyente na hindi namin kaano-ano. Kami po tutulong lang sa pagbiyahe, pero kayo po yung kailangan kausapin ng mga dalubhasa.
Kung sakali yung kung kapatid lang niya, sir.
Pwede rin po yung kapatid.
Kasi parang kung ako na, kung yung malayong pupuntahan ko na nakasakay, parang nahihilo na ako eh.
Opo. Yes po, naintindihan ko yun, tay. Sa edad na rin po, sa katandaan na rin po.
So, yung napansin mong mabilis ako dahil kwan, yung sanay ako.
Sanay. Opo.
Oh,
Oh, sige tay, no? Kung sakasakali man, titignan namin yung schedule namin. Babalik kami dito, ano? Para matulungan natin si Kuya Celso. Ilang taon siya ulit, tay?
Mag 40 na siguro.
Running 40. Bata pa po, no? So tay, sa ngayon, dahil napasyalan namin, bigyan ko po kayo ng kaunting tulong pinansyal. Hindi na po kami nagdala ng kung ano man kasi yung nag-message sa amin, intimano pa lang, sinabi na po niya na malayo talaga at sinabi niya sa bundok.
Malayo, sir, dito.
Opo, kaya hindi kami nagdala ng kung ano man, no? Tay, bibigay po ako ng ano, baka sakali makatulong po sa inyo. Tay, bigay po ako ng 5,000 para may pambili kayong pagkain niya.
Malaki na rin yan, sir. Malaki na rin pala.
Ha?
Malaki.
Malaki po. Maliit lang po ito, tay. Importante makatulong, no? Kamay mo po, tay.
Sige, sir.
1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Di maraming salamat, sir.
Walang ano man, tay.
Marami, ay, samantalang babalik pa yata kayo dito, sir.
Yes po, titignan muna namin yung schedule, pero hindi ako makapangako kung kailan kasi marami pa kaming tinutulungan na ka-schedule. Pinagbigyan lang po namin at this time yung message, yung nag-message concerned citizen, di ko na natanong kung sino.
Eh, yung nag-message, sir, baka yung anak ko.
Kaya nandito po kami. Opo. Ah, hindi ko lang po alam. Hindi na po mahalaga yun, tay.
Si,
Ang importante, nakarating kami, nakita natin yung kalagayan ni Kuya Celso. At sana nakatulong kami sa inyo sa araw na ito.
di, maraming salamat, anak. Maraming maraming salamat. Hindi ko na makakalimutan itong yung kabutihan yung itong pinagpunta ninyo dito, parang ko na.
Walang ano.
Parang baon-baon ko na. Dahil ni tingnan mo ang kalagayan ko na, anak. Ewan ko lang kung ilang taon pa ako mabubuhay. Kung ano pang ilang taon ako, ay, taon na ako makakarating.
Gaano ba kahirap tayo mag-alaga ng ganyang anak?
Mahirap talaga, anak. Yun nga ikinamatay nung kwan. Talagang yan ang kinimatay ng asawa ko.
Bilang isang ama, gaano po kasakit na makita yung anak na ganyan, tay?
Masakit naman, anak, pero parang na ano na rin ako dahil kwan, inihirapan na ako. At saka kwan, na, parang lumalaban yan.
Lumalaban talaga. Sige tay, nararamdaman po kita kasi magulang din po ako, may anak din po ako.
Yung parang,
Pero isa lang masasabi ko, tay, habang nabubuhay tayo, may pag-asa. Huwag lang tayong bibitaw kay God, huwag lang tayong magsasawa manalangin, no?
oo, sir.
Ano't ano man po ang pinagdaraanan ng anak nyo, ang pinakamahalaga po doon, hindi nyo siya pinapabayaan at ginagawa nyo pa rin yung tungkulin nyo bilang isang ama. Yun nga lang, nagkataon lang po talaga na mahirap lang po tayo. Kaya naiintindihan po namin ikaw, tay, no?
Mahirap lang.
Alam kong hindi mo gusto na mangyari sa anak mo at si Kuya Celso rin hindi niya gustong ganyan mangyari, no? Kaya pag-pray lang natin at loobin sana ng Panginoon na makabalik kami at may magagawa kaming tulong para kay Kuya Celso.
Anak, anak.
Ano po?
Oo, anak, anak.
Napakalayo po kasi nito kaya hindi ako makapagsabi kung kailan ang balik namin, ano?
Oo, anak.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, no? Hindi kami aware kung ano ang madadatnan namin.
Nakita niyo po yung daan, talagang napakalayo, napakahirap, masukal. Pero ayon kay tatay, sa kahirapan ng buhay, talagang nakakabulabog sa kanilang area, kaya mas minabuti nila na dalhin ang kanilang anak. Alam ko mahirap at masakit sa kanila. Pero gaya ng sinabi ni tatay, sa hirap ng kanyang buhay, kaya dito niya nilagay ang kanyang anak. So mga kababayan, mga kabarangay, muli po ako'y magpapasalamat dahil lagi po kayong nandyan na nakasuporta sa Team Daddy Frankie. Sa lahat ng ating mga kababayan na nakapanood ng video ito, ako'y maglalambing po sa inyong lahat. I-share natin tong videos na ito para mas makatulong pa tayo kay Kuya Celso. Sa pamamagitan po ng panunood ninyo, pag-share ninyo ng video at hindi nyo pag-escape ng ads, doon po kami kumukuha ng pangtulong natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Kagaya lang po ng nangyari ngayon na napagbigay tayo ng kaunting tulong pinansyal para kay tatay. Pero sabi ni tatay, baon-baon na raw niya yung natanggap niyang blessing ngayon. Dahil ngayon lang daw siya nakatanggap mula sa tao na hindi niya kilala. No? Kaya mga kababayan, mga kabarangay, ako'y magpapaalala po sa inyo. Baka may hindi pa na-subscribe sa YouTube channel ng inyong lingkod, pwede po kayong mag-subscribe. Click nyo na rin po yung bell button. Yan sa ganun, lagi kayong ma-update sa mga videos na i-upload pa namin. At para mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan nyo pa po yung mga i-upload namin na video. Sa mga hindi pa lubos nakakilala kay Daddy Frankie mga kababayan, at kung gusto nyong malaman kung ano nga ba ang programa ng Team Daddy Frankie, may upload po ako sa aking YouTube channel, 7:08 po ng gabi. Tuwing gabi po yan mga kababayan, doon nyo mapapanood ng buong buo yung mga misyon ng Team Daddy Frankie. Once again po mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye po. Tay, bye-bye po tayo, tay.
Oh, sige, babay na. Marami pong salamat, maraming salamat.
Masaya ka ba, tay, na nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Masayang masaya, anak.
Oo.
Masayang masaya.
Salamat, tay. No?
Salamat po.
Oo. <laughs> Salamat, tay. Babalik po kami rito.
Parang panaginip. Kung <laughs> ano, ito ay nasa akin, parang panaginip.
Bakit, tay? Wala ka bang pera dyan?
Ay, wala, anak, wala.
Wala talaga.
Wala talaga.
Opo.
Walang wala ko.
Sige, sige tay. Kung ano yung pangangailangan mo, tay, bili ka. Nakakaawa mga kababayan, tingnan yung short ni tatay, oh. Punit na yan pero tinahi pa. Bili ka ng short mo, tay.
Anak.
<laughs> Meron din.
Mayroon din dyan, pero hindi ko kwan, masyadong kwan, parang Anong tawag dyan?
Pambukid, kumbaga.
Itinatago ko pa muna.
At tinatago.
Muna.
Tay, gamitin natin.
<laughs>
Itago mo na itago. Paano pag namatay na tayo? Sinong gagamit? Di ba?
Oo, anak.
Nandito tayo sa mundong ibabaw para maging masaya. Hindi mag-ipon ng kung anuman material na bagay. Tay, nandito po tayo sa mundong ibabaw, maging masaya, enjoy our life, no? Basta hindi tayo nakakaapak ng kapwa.
Salamat.
Yung mga material na bagay, hindi natin dapat ipunin yan. Mas magandang ipunin yung mabuting gawa. No? Kasi pag nawala tayo sa mundong ibabaw, yung mga material na bagay, hindi po natin yan madadala, tay. Kaya ako, enjoy.
Anak ko na.
Gumawa lang tayo ng mabuti. Salamat muli, tay. Baka gabihin na po kami kasi medyo malayo at madilim, no?
Sige. Bakit kung dito na lang kami dumaan, anak?
Sige po, walang problema, tay.
Eh, dalawa naman kami.
Opo. Kaya na namin, tay.
Kaya na inyo na eh.
Opo, kakamain na namin yon, no? Sige mga kababayan, ayan.
Kaya
Sinamahan nila kami dumaan pero may ibang dadaanan daw sila, tatay. At kaya naman namin, mga kababayan.
daanan ko,
Sige po, tay, walang problema po. Salamat po.
kayo pala si Daddy Frankie.
Daddy Frankie po.
Hindi ko kung paano kayo ko kayo pasasalamat.
Tay, wala kayong dapat alalahanin.
Kasi parang panaginip lang ito sa akin eh, na nangyayari. Opo, opo sir.
Tay, wala po kayong dapat alalahanin. Yung binigay ko sa inyo, kusang loob po yan, walang inihintay na kapalit. Galing din po yan sa mga viewers ng Team Daddy Frankie. Sa mga manunood ng Daddy Frankie, kaya ibinabalik ko rin sa mga tao na nangangailangan, which is kayo po yun, Tay.
Sana sir, lagi kayong kwan, lagi kayong malakas, malusog.
Salamat po. God will po. Amen.
Sana, marami kayong natutulungan, sir eh.
Salamat po. Oh, sige po. Salamat po, Tay. Alis na po kami. Ayan, may dala pa kaming pagkain, Tay. Mga kanin.
Kay kwan na lang.
Oh, sige, opo.
Ito ay
Sige, sige Tay, dito tayo.
Wala.
Videoan nyo siya habang kumakain.
Huwag mo munang patayin ano.
Kain lang, Kuya Celso.
Okay, ito. Sige, ito. Hindi mawala. Wala na yan. Patay mo na.
Okay. Huwag na ito.
Baka bumigwas kayo, tinanggal ko kanina. Pero ngayon okay na yun.